Pinasukan tayo. Dito galing sa may Alright, isang magandang umaga po sa ating mga minamahal na mga viewers. At especially po sa ating mga solid na subscribers dito sa mga fish market, no. At guys, nagtataka ba kayo kung bakit wala na tayong upload, update sa mga fish market? Ito kasi yan guys, no. Dahil talagang nabisi ako guys dito sa bago kong trabaho ngayon. Ayan guys, no. At ngayon guys, nandito na ako sa may ano, isang ganap na TNVS driver na ako ngayon. Kaya wala na po akong time guys sa mga update, no, sa mga fish market, sa fish port, sa mga presyo natin. Siyempre guys, meron tayo dito mga legit na mga subscribers, mga viewers natin dito na talagang nanonood sa mga about sa mga tinda, about sa mga presyo ng mga isda, no. At guys, sana po itong bago kong trabaho, sana po guys masuportahan nyo ako sa aking pagbablog, no, dito. Mag-umpisa ako dito sa pagbablog ngayon guys, kasi sayang naman guys yung oras, no. So ngayon guys, nung mga nagsimula ako dito, hindi ko pinapakita, no. Dahil naisipan ko kanina, mag-vlog na lang kaya ako dito para naman may ma-upload tayo sa ating YouTube. Yung guys, no. At sana guys, mga <clears throat> yung mga ano natin, yung ano ko talaga, yung mga viewers ko dito, sana mga legit. Sana mag-like pa rin kayo guys sa video na ito. So ito yung unang open natin sa apps natin ito guys. Ito, naka-open na tayo guys, no. Yan. So ito yung vlog natin ngayon, daily trabaho. Ito yung buhay ng isang TNVS driver. So sipag at syaga lang, no? At guys, hayaan nyo guys, kahit pagbablog ako rito, at kung may time naman ako, no, makapag-video pa rin ako sa mga about sa mga isda sa fish market, ano, para naman may idea pa rin kayo, no. So kapag wala pa tayong update doon, so dito muna tayo. Dito naman tayo mag-grind sa ating dito sa trabaho na to, no. So guys, yan, salamat muli, no, sa mga, sana suportahan niyo pa rin ako dito. At sa mga viewers ko, sana magla-like lang kayo at comment din, no. So sa mga viewers ko diyan, at ingat kayo palagi, no. Ito yung unang open natin na, anong oras na ba? 8:25 na. Ayan. Sana guys mapasukan tayo dito. So sa mga subscriber ko diyan, no, sa mga sulit ko subscriber, maraming salamat po sa inyong suporta pa rin at andyan pa rin kayo na patuloy pa rin tayo lumalaban sa hamon ng buhay. Yun guys, so sana pasukan tayo. So naka-open na tayo guys, ayan. Sana pasukan tayo pa Maynila. Para pagdating sa Maynila, doon medyo marami booking sa Maynila eh. So yun guys, araw ngayon na linggo. So tuloy pa rin trabaho natin.
Walang pahinga to guys, sipag at saka lang, no? At ito naman ginagawa natin ay para sa ating mga pamilya. Ayan guys, pasensya muli ha sa mga nag-aabang, no, sa update about sa mga fish market, fish port, sa mga presyo ng isda. So, sorry sorry guys, hindi ko talaga nagawa. Dahil mag-isang buwan na rin ako guys, walang update talaga. Dahil sa busy, no? Hindi pala biro itong pinasok kong trabaho na ito. So sige lang. <laughs> Tumambay tayo ng mga 20 minutes, pinasukan tayo. Dito galing sa may Barangay Hall, no? Dito lang yun sa may Imus, Cavite. So papuntang ano to, Ocean Park, Maynila. At sayang dito guys, naka-saver, pero okay lang, cash ang bayad 414. Pero pwede na ito guys. Let's go! At tadala po ko na rin yung ano kanina, yung Ocean Park, no? Ang ating passenger. So may nakuha ulit tayo doon, Ocean Park to Shell Residence naman, Pamuwa. So medyo maliit nga lang kasi naka-saver. Okay lang guys, at least kahit papaano meron. So ngayon, andito na naman tayo sa may ayun oh, SNR Asiana. So waiting ulit tayo dito sa pangatlong booking natin. Sana makakuha tayo dito. Ayan. Tara guys, samahan niyo ako. Let's go. Ayan guys, nakakuha tayo. Ayan oh. 64 pesos to ano to. Papuntang City of Dreams. Galing sa Shell dyan. Dyan tayo, Shell Residence. So tara guys, let's go. Ayun guys, yan. At hindi ko na po naipakita sa inyo ang aking mga pinipick up, no? Dahil meron po kasing privacy kung tawagin na guys. So 12:30 na. So nagsimula tayo ng 9 AM. So 12:30 na ay meron na rin tayong pang boundary guys. <laughs> Yan, okay na rin to. So ngayon, hahanap tayo ng makainan at karinderya na lang, at least makakatipid tayo. Yun lang guys, at i-upload ko na ito at gawa ulit tayo sa panibagong video. At guys, huwag niyo kalimutan mag-comment, mag-like at mag-share sa aking video. Maraming salamat guys, ingat kayo palagi.